Itinurn over ng Office of the Chief Minister ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao ang siyam na milyong pisong pondo para sa pagpapatuloy ng serbisyo ng ayudang medikal mula sa Bangsamoro Government o AMBag Program sa tatlong partner hospital sa lalawigan ng Cotabato. Ang P P P story mula kay Jen Garcia.
Siyam na milyong pisong pondo ang ibinahagi ng Office of the Chief Minister ng Bangsamoro Autonomous Region Muslim Mindanao para sa pagpapatuloy ng serbisyo ng ayudang medikal mula sa Bangsamoro Government o AMBag Program sa tatlong partner hospital sa lalawigan ng Cotabato. Limang milyong piso ang inilaan para sa Cotabato Provincial Hospital at tigdalawang milyong pisong pondo naman para sa Doctor Amado B. Diaz Provincial Foundation Hospital at Aleosan District Hospital. Layunin nitong mapalawak pa ang serbisyong medikal para sa lahat ng Bangsamoro sa Cotabato Province. Masayang tinanggap at lubos na nagpapasalamat sina Provincial Administrator Aurora P. Garcia at Board Member Sherlyn Macasarte Villanueva ang tseke bilang mga kinatawan ni Governor Lala J. Taliño Mendoza kasama si Provincial Treasurer Gail V. Ontal. Ang inisyatibong ito ayon sa BARMM Government ay patunay ng matatag na ugnayan sa pagitan ng Office of the Chief Minister at ng pamahalaang panlalawigan ng Cotabato para sa kapakanan ng bawat mamamayan. Ang pamamahagi ay pinangasiwaan ni Deputy Program Manager Saharan Giorgiani Silongan ng Ambag Program Management Office sa direktiba ni Interim Chief Minister Abdul Rauf Macacua at sa pangunguna ni Program Head Mon Aznin Pendatun. Ito ay bilang bahagi ng patuloy na pagsulong ng kalinga at serbisyo sa loob at labas ng Bangsamoro Region. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.